Hello, good morning guys, good morning. So ngayon ay araw ng Sabado. So dito tayo guys, nakapila sa harap ng Kampo Aguinaldo. So papila-pila lang tayo guys. Dahil alam mo, Sabado. So mamayang hapon pa siguro ang tao. So samahan niyo ulit ako guys sa aking
Dali muna.
Sige, mamasada. Alright guys, alright. Sana kumita tayo guys ngayong araw na ito. Dahil sa Linggo guys, magmumotor tayo pa Bicol ulit. So samahan ko yung anak ko, gusto magmotor pa Bicol eh. So doon isang linggo tayo doon hanggang November 1. So ito guys, yung mga inuutangan ng mga sundalo, ayan. Apsla yan, ayan guys. Oh. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan. Mga inuutangan ng mga sundalo. <laughs> So dito ang gate ng Aguinaldo guys, dito. Ayan, papasok. Alright guys, so nandito tayo guys, nakapaghatid tayo sa loob ng Kampo Aguinaldo guys. So ipapakita ko sa inyo guys ang Kampo Aguinaldo, yung mga hindi pa nakakapasok ng Kampo Aguinaldo. Dito po ay napakaganda, napaka-organized at napakadaming puno guys. At dito guys, napakadisiplinado dito. Ang pag mag-drive ka dito guys, pag nakakita ka ng mga ganitong pedestrian, kailangan ihinto ka guys. At pagdating sa crossings guys, saka may speed limit dito guys. At pagdating sa crossings guys, first stop, first to go. So dito guys, kailangan hihinto ka sa kanto at titingnan mo kung sino ang nauna sa inyo. So ipapago mo siya guys. Yung mga dito mo makita ang disiplina talaga ng isang driver dito sa loob ng Kampo Aguinaldo. Hindi ka pwede dito mag-speed limit. Kung 40 kph, 40 kph lang guys.
So igagala ko kayo guys dito sa loob at nandito rin naman tayo. So gala-gala tayo guys. Kung gaano kaganda dito sa Kampo Aguinaldo. Kaya kailangan hihinto ka dito guys. So pag wala, go na. Ganun lang kasimple guys. Sarap dito guys kasi ang daming puno guys. So hanap tayo ng pasahero dito guys sa loob. Mayroon dito mga pumapara. Sana makakuha tayo. Kita mo guys. Sana kung ang lahat ng kalye natin ganito, may sidewalk, mayroon tawag dito, mayroon siyang bubong. So napakaganda siguro ng Pilipinas. <clears throat> Napakalaki nito guys ng Kampo Aguinaldo. Dati dito ang dami nagtataksi, bakit ngayon parang nawala na siya? So dito yung pinaka ano nila guys, itong lugar na ito. Pag may mga occasion sila dito. Ayan. Yan, napakalapad yan guys, oh. Ayan, oh. Ang tawagin pala ito, ano to? Lapu-Lapu Grandstand. Yan. Dito pala yung Lapu-Lapu Grandstand. Dito sa kabila guys, museo ng mga sandatahang lakas ng Pilipinas. <clears throat> Ayan guys, oh, makikita mo yung mga pinaglumang helicopter nandito pa. So hinto, go. Pag wala, go. Ayan, ganun lang. <clears throat> Pag napasok kayo dito guys sa Camp Aguinaldo, hindi pwedeng bara-bara ang pagdadrive mo dito.
<clears throat> Napakaganda. Napakalinis. Siyempre, hindi tayo dito pwede maghinto-hinto, mag-picture-picture. Baka mapagkamalan tayo, guys, na naniniktik tayo. <laughs> Kaya kung nandito kayo, guys, sa loob, hindi kayo pwedeng pa-picture-picture dito. <clears throat> Diba, guys, napakaganda. Sarap siguro maging empleyado rito. Kahit tagawalis ka lang dito, guys, hindi ka maiinitan dito. Sarap maging empleyado rito. <clears throat> Yan, oh, may mga bubong pa yan, guys, oh. Sana ganyan sa labas. Mga <laughs> sidewalk natin. <laughs> Grabe. Hinto. Pag wala naman, go. Ganun lang. Kasi may mga camera dito, guys. Pag hindi, abangan ka din sa gate na ikaw hindi sumunod sa batas. Kaya wala kang ligtas dito pag hindi ka sumunod. Pagdating doon sa palabas, doon ka harangan nila. Crossing, hinto, tingin, left and right. So nauna tayo doon, guys. So mauna tayo. Alright. Ganun ka disiplina dito. <clears throat> So hinto, tingin, left and right. Wala. So go. Alright.
Yan, napasilip ko na sa inyo guys ang loob ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ang Kampo Aguinaldo. So napakaganda ng loob nito guys, napakadisiplinado, napaka-organize. Hindi ka dito pwedeng paloko-loko sa loob. Siyempre maraming civilian dito guys. Kasi may mga sundalo na nakatira dito, may mga pamilya. So marami rin civilian dito. Yan, oh, may mga kondo-kondo na rin sila dyan, oh. Ayan, oh. Mga pabahay ng sundalo yan. Ano eh. Ito ang hospital nito guys, oh. Station hospital yan guys. Ito guys, magiging terminal ng subway. Ayan. May subway dito guys sa ilalim. So alright guys, patayin na natin. Baka ano tayo ng gwardiya. Alright, dito na tayo palabas na. So yan na guys. So naipakita ko na sa inyo yung gaano kaganda ang Kampo Aguinaldo. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat at sana nagustuhan nyo yung content ko ngayon. Yung mga hindi pa nakaalam kung ano ang loob ng Aguinaldo. So ganun po kaganda ang Kampo Aguinaldo guys. Alright.